Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita.
Ngayong bisperas ng traslasyon sa paligid ng Quirino Grandstand, nagpalipas po ng magdamag ang maraming deboto ng itim na Nazareno.
Kanya-kanya silang latag, bit-bit ang kanilang pasasalamat sa Poong Nazareno na maraming beses na raw tinupad ang kanilang mga hiling.
Nagpaalala naman ang mga otoridad na mag-ingat pa rin sa banta ng COVID-19 lalo't magiging mas matao pa sa Quirino Grandstand. At live mula sa Maynila, may unang balita si Nico Waje. Nico.
Igan, Ivan, Maris, magandang umaga. Isang araw bago ang traslasyon ng Poong Itim na Nazareno, maraming deboto ang dito na natutulog sa paligid ng Quirino Grandstand at dito na raw sila mananatili hanggang sa mismong January 9. Kanya-kanyang latag, kanya-kanyang pwesto. Ganyan namin inabutan ng maraming deboto ng Poong Itim na Nazareno na piniling manatili at dito na matulog sa mga bangketa malapit sa Quirino Grandstand. Dito na raw sila maghihintay hanggang idaos ang traslasyon bukas. Si Marby, bitbit ang buong pamilya. Tatay, nanay, asawa at anak. Ganyan daw nila kamahal ang itim na Nazareno.
Taon-taon po talaga, umaga po talaga, napapaaga po talaga kami pagpunta dito, sir. Kasi nga po, gusto namin na mapahaba yung stay namin dito kasi dito po kami masaya eh.
Maliit na bagay raw ito sa daming kahilingan nila ang tinupad ng Nazareno.
Yung mama ko po kasi, dati po, sobrang payat niya, tapos hinihiling ko po sa kanya na sana gumaling siya kasi nga po may diabetes po siya. O ngayon po, naging okay naman po yung mama ko, tumaba na po siya.
Hiling din niya ngayon ang paggaling ng tatay niya na may kondisyon sa prostate. Dati-rati hanggang wish lang daw si Marby na makasama ang buong pamilya sa pamamanata sa Nazareno. Pero ngayon, heto at natupad na.
Namamagitan po talaga si Nazareno sa amin po. Tsaka yung maayos po namin pagsasama.
Hanggang kailan mo siya balak samahan?
Hanggang dulo po.
Ang pangarap daw nila mag-asawa ngayon,
Balak ko nga po magsampa eh, yung sa lubid po, humawak ng lubid. Kasi pangarap ko po talaga yung matagal na po sobra. Sana nga po makahawak po ako mamaya eh, sa ano po, kilaan.
Tuloy-tuloy naman ang dagsa ng mga deboto para sa pahalik. Pero kagabi hanggang kanina madaling araw, tanging paghawak at pagpunas lang ng tela ang pinapayagan at bawal ang paghalik para masigurong ligtas pa rin mula sa COVID-19. Isa sa mga pumila sa papugay ay si Jason.
Bitbit niya ang 10 puting tuwalya na ipinunas niya sa poon.
Ganito po karami to kasi unang-una sa lahat, ito rin po yung number ng tao na nakatulong sa amin.
Ayon kay Jason, 12 taon siyang naghintay para matupad ang kanyang hiling.
Hiningi namin kay Nazareno yung pag-guide sa career namin. So recently, November 2023, nakapasa kami sa board exams after 12 years na pag-aantay. 12 years bago kami naging nurse and hopefully career change in the future.
Igan, Ivan, Maris at bandang alas 3 ng madaling araw kanina nang tuluyang maubos yung pila ng mga deboto para rito sa Pahalik o yung Papugay. At ngayon nga't mangilan-ngilan na lang yung mga nandito at nagpupunas ng kanilang mga puting tuwalya sa Poong Itim na Nazareno. At ayon sa Philippine National Police, mula kahapon hanggang kaninang alas 2 ng madaling araw ay umabot ng 20,500 na mga deboto ang pumila rito sa Pahalik o Papugay. Live mula rito sa Quirino Grandstand para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje.
Update naman tayo sa pahalik sa imahe ng Poong Nazareno sa Quirino Grandstand at naroon ang kasama nating si Susan Enriquez. Susan!
Maris, hindi pa ganoon karami yung bilang ng mga nagpupunta rito ngayon sa Quirino Grandstand para humalik sa imahe ng Poong Itim na Nazareno. Pero inaasahan na baka ngayon mas kumapal ang mga deboto dahil mula nung Sabado hindi ganoon karami pa yung bilang ng mga nagpupunta rito, no? Pero dahil ito nga ang huling araw ng pahalik bago ang traslasyon bukas o prosesyon, ay inaasahang baka mas kumapal ang bilang ng mga tao ngayong araw na ito. Kaya naman talaga nakadeploy na rito ang mga tauhan ng Manila Police District at masusing nag-aantabay para matiyak na magiging maayos at ligtas ang ating mga kababayan na magtutungo ngayong araw nito dito sa Quirino Grandstand. At para bigyan tayo ng update, makakausap natin ang hepe ng Manila Station 5, si Lieutenant Colonel Gilbert Corpus. Sir, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, ma'am, at sa ating mga tagapanood at sa nanonood po ng nagsusubaybay po dito sa ating sa grandstand, Quirino Grandstand po.
Kumusta po ang monitoring natin since nung Saturday yung unang araw ng pahalik?
Ma'am, ang PNP po ay sa pamumuno ng ating butihing District Director, si Police Major General Melencio Nartatez Jr., sir. Ay, ma'am. Nakaset na po tayo yung ating security, ano, ma'am. Before pa tong event natin, ay nakaset na po yung security natin at series of conference po para po mailatag itong ating security.
Kumpara ho doon sa mga nakalipas na mga traslasyon, although 3 taon tayo walang traslasyon, kumusta ho yung bilang ng mga deboto na humalik kumpara ng mga nakalipas na mga taon?
Ang bilang po natin total, ano, ma'am, nasa 45,000 tayo mula since Saturday po na nag-start tayo itong pahalik, eh nasa 45,000, almost more or less 45,000 na yung ating sumama dito sa ating pahalik sa Quirino Grandstand, ma'am.
Since Saturday? Aha. Aha. Kumpara ho sa mga nakalipas na taon, maliit ho yung bilang na to?
Sa ngayon, ma'am, medyo maliit pa po, pero sigurado ito na dadagsahin ito ngayong araw na to hanggang bukas, ma'am.
Aha.
Ito na yung ano eh, ito na yung talagang event na inaabangan ng ating mga deboto po.
So ngayong araw po inaasahan ninyo na mas pagkapal kasi bukas ng madaling araw ialis na ho yung imahe dito sa Quirino Grandstand.
Opo, ma'am, at ito nga ito yung inaasahan natin na dadagsain na ito ng mga tao, ma'am. At dahil ito hanggang mamayang madaling araw, ma'am, eh, magano na tayo ng translasyon po.
Opo. So doon sa inaasahan ninyo pagdagsa ngayong araw na ito bago nga yung pag-aalis dito bukas ng umaga, may mga dagdag na ano ho ba kayo, mga paghahanda, mga security measures na inilatag kaugnay no inaasahan ninyong pagkapal ng tao ngayong araw na ito?
Yes, ma'am, lagi po tayong handa, yung PNP po natin, magdodoble ang ating deployment pagdating ng hating gabi at may ang 9 AM po ng mamayang hating gabi, eh, ila-lockdown na rin po natin yung ating karsada, main road po natin para po sa ating translasyon ng madaling araw po.
Oo. Yung nakikita kong deployment dito sir ng mga tao, no, kung makikita na pwede focus doon, makita na sa camera. Yan, nakahanay ho sila dyan, ano, doon sa mga kabilang dulo na yan. Ganyan ba rin na magiging setup hanggang bukas, sir, para to make sure na yung mga tao po na, di ba sa mga nakalipas na taon, dumadagsa ho sila dyan sa mga barikada na yan. Ganyan na magiging arrangement ng deployment hanggang bukas.
Hanggang bukas po, ma'am, ganyan na po. Pero po mas makapal po tayo mamayang gabi dahil po inaasahan nga natin, ma'am, na yung mas marami na deboto ang papasok sa atin.
Oo.
Kaya doble po yung deployment natin.
Mas kakapal ho yung bilang ng mga tauhan natin.
Mas kakapal po yung personnel natin.
Okay, panghuli sir, ano ho paalala natin sa mga kababayan natin na pupunta ho dito sa Quirino Grandstand? Mga huling paalala ho natin to make sure na magiging safe at ligtas, maayos ang pagpunta ho nila dito para humalik sa imahe ng Poong Itim na Nazareno.
Yun nga, ma'am, yung paulit-ulit natin sinasabi sa social media natin at sa ating mga media na bawal po yung ating payong para po hindi po pagsiksikan, hindi po makasakit, at yung pong bag na hindi po transparent. Na-expect po natin na para po wala na tayong masyadong sa security natin, hindi na natin masyado silang naaabala at tuloy-tuloy po yung pahalik ng pila po natin.
Okay, maraming salamat po si Lieutenant Colonel Gilbert Corpus, siya po ang hepe ng MPD Station 5, ano? At sila nga po yung punong abala dito ngayon sa mga oras to sa pag-aayos ng seguridad doon sa ating mga kababayan. Pansin ko lang din kanina doon sa mga ilang deboto nagpupunta rito, hindi pa ho sila naka-face mask. Pero sabi nga, hindi pa rin ho kasi ganun kakapal, hindi ho ganun Kaharami ang mga nakapila kung ikukumpara natin doon sa mga nakalipas na taon. Gaya na nakikita niyo sa mga TV screen, dahil hindi naman ho pwedeng humalik, so hindi na rin ho masyadong naghihigpit, hindi na rin nire-require yung mga deboto na magsuot ng face masks pag nakalapit na ho sila doon sa pinaka-imahe para ipahid yung kanilang mga dalang panyo o bimpo doon sa pinaka-krus nitong imahe ng itim na Nazareno. Mula po rito sa Quirino Grandstand, balik tayo sa studio. Maris?
Maraming salamat, Susan Enriquez.
Isiniwalat ng isang kongresista na may gumugulong umanong kampanya para isulong ang charter change o CHACHA sa pamamagitan ng People's Initiative. Sumbong daw ng ilang alkalde sa kanya, may pinapipirmahang form sa ilang barangay kapalit ng pera kada pirma. May unang balita si Jonathan Andal.
Umiikot daw ngayon sa ilang barangay ang form na ito na lumilikom ng pirma sa mga botante kapalit ng ₱100. Nakasulat dito na pumapayag ang sinumang pumirma sa panukalang baguhin ang isang probisyon ng saligang batas at pinahihintulutan ng isang Attorney Anthony Abad at kanyang mga kasama na maghain ng petisyon tungkol dito. Si Albay Representative Edcel Lagman na nagsiwalat ng aniyay vote buying na ito nang magsumbong sa kanya ang mga mayor sa Albay.
Mayor ng Albay, partikular yung mga alkalde, pinatawag daw sila ng League of Mayors ng probinsya sa isang meeting na walang agenda. Sinabi sa kanila na magkakampanya sila for charter change via People's Initiative. At sila ay binigyan ng 50% of the 100 per voter total.
Ito raw ang resibo ng bigyan ng isang mayor ng paunang 125,000 pesos para sa 2,500 niyang rehistradong botante. Kasama rin sa binigay ang 500 piraso ng petition form at flash drive na naglalaman ng listahan ng mga botante at primer sa charter change. Pero may ilang mayor na nagsauli naman daw agad ng kanilang nakuhang pera.
Hanggang sa charter change ay ginagamit ang pera. Tingin ko ito ay malawak na ito sapagkat marami akong nakuhang balita na yung mga ibang congressmen nationwide ay nakatanggap na o pinadala na ng mga forma.
Ganyan din daw ang nakukuhang impormasyon ng Kabataan Party List mula sa kanilang mga miyembro.
Sa ngayon, merong mga reports na galing sa ating chapter sa Quezon City, meron din sa Parañaque, meron din sa Zamboanga. Nakakapanlinlang pa nating mga kababayan kapag hindi dinadaan sa mga exhaustive na talakayan. Tapos yun, ang kapalit pa ay syempre yung mga like cash or goods na syempre sa mga kababayan natin, pwedeng tanggapin nila yon at pumirma na lang sila basta-basta.
Ayon kay Lagman, ang bilihang ito ng boto ay labag sa Omnibus Election Code in relation to the Initiative Referendum Act. Dapat daw kasuhan ang mga pasimuno nito.
Alam kaya ito ng liderato ng Kamara?
Walang nangyayari na hindi alam ng liderato.
Sabi ni Lagman, gusto ng ilan na gamitin ang People's Initiative para baguhin ang probisyon sa konstitusyon para pag-isahin na lang ang pagboto ng Senado at Kamara sa mga panukalang charter change o pagbabago sa saligang batas. Kapag nangyari yan, liyamado na sa botohan ng Kamara na may higit 300 miyembro at dehado naman ang Senado na 24 lang ang miyembro.
May counter campaign naman kami na huwag ipagbili ng aming mga constituents ang sa kanilang boto for charter change through People's Initiative. At kami ay magkakampanya kung bakit hindi napapanahon ngayon ang Chacha.
Ito ang unang balita. Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa pakikipag-usap sa telepono ng GMA Integrated News, kinumpirma ni dating Congressman Alfredo Garbin Jr. na nagpulong ang mga mayor sa mga bayan at lungsod ng Albay noong January 5. Bilang dating chairman ng House Committee on Constitutional Amendments, inimbitahan siya dahil nais daw maunawaan ng mga alkalde ang proseso ng People's Initiative. Sa isang pahayag, itinanggi naman ni Garbin ang alegasyon ni Lagman na binibigyan ng pera ang mga botante kapalit ng kanilang pirma. Wala rin daw nakikitang problema si Garbin sa pagsusulong na amyendahan ng konstitusyon, lalo na kung makakatulong ito sa kasalukuyan at mga susunod na henerasyon.
Sang-ayon ang presidente ng Maharlika Investment Corporation sa panukalang mag-invest ang kumpanya sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Sinabi ni MIC President Rafael Consing Jr. na suportado niya ang panukala ni House Speaker Martin Romualdez kasunod ng pagpalya ng ilang power plant sa Panay Island. Naniniwala si Consing na ang NGCP ang backbone ng power system sa bansa kaya dapat itong palakasin. Kung sakali, makatulong daw ang investment na ito para mapababa ang singil sa kuryente at mas maisaayos ang grid. Gayunpaman, kailangan daw dumaan ang panukala sa proseso para masigurong magiging transparent ang paggamit sa public funds.
Ito na ang ating Showbiz Chika. Magsisimula ng maningil ang mystery revenge drama seryeng Makiling. Yung gusto nyo, di ba? Yung mutya! Mag-uugat ang kwento nito kay Amira, played by Sparkle star Elle Villanueva, na makahanap sa magical flower na mutya. Pero ang mahiwagang bulaklak na ito, biyaya nga ba o sumpa? Makakatambal ni Elle sa Makiling ang kanyang real-life boyfriend na si Derrick Monasterio.
Magiging tinik naman sa buhay niya ang karakter ni Thea Tolentino, Kristoffer Martin at Myrtle Sarrosa. Kasama rin sa Kapuso seryeng ito sina Lotlot de Leon, TJ Marquez, Mon Confiado, Andrea Del Rosario, Sue Prado, Alex Medina at marami pang iba. Tutukan ang world premiere ng Makiling na obra ng GMA Public Affairs mamaya 4 p.m. pagkatapos ng Stolen Life.
Oh, ang daming magagaling na artista, ha?
Abangan niyo yan.
At samantala, winter is coming sa Season 2 ng Running Man Philippines. Pero bago po yan, reunited muna ang runners sa All Out Sunday stage. <laughs> Yan ang dynamic performance ni Glaiza De Castro, Mikael Daez, Buboy Villar, Lexi Gonzalez, Kokoy De Santos at ang ultimate runner ng Season 1 na si Angel Guardian.
Mas exciting daw ang Season 2 dahil gagawin ng runners ang challenges sa malamig na panahon. May pa-birthday cake din kay Mikael ang runners at AOS.
Aww.
Abangan ang Running Man's PH Season 2, kaya naman mga kapuso, are you ready to run for your life?
Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sangkot siya sa destabilization plot laban kay Marcos administration. Gusto naman makausap ni Duterte si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pagsuspinde sa Sonshine Media Network International o SMNI kung saan meron siyang programa. May unang balita si Sara Hilomen Velasco ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Nababahala raw si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa 30-day suspension na ipinataw sa Sonshine Media Network International o SMNI kung saan mayroon siyang programa. Ayon kay Duterte, hindi nasunod ang tamang proseso. Nais daw ni Duterte na makausap si Pangulong Bongbong Marcos.
Kasi nadali yung aking gikan sa masa. Isali ko na lang yung akin because yun ang importante sa akin. I do not want to confront the president, but rather I'd like to talk to him indirectly kung bakit ganon.
Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, lagi raw available si Pangulong Marcos para kay Duterte. Makikipag-ugnayan din daw ngayon si Pangulong Marcos kay Duterte kung gusto nitong makipagpulong. Muli namang tinanong si Duterte kaugnay sa kumakalat na destabilization plot daw kung saan may pulong umanong nangyayari sa mga retired general sa Davao City. Itinanggi ni Duterte na sangkot siya dito.
Sino namang pulis o pati military na makipag-meeting sa akin to disturb? You must be crazy. It's all their insecurity maybe.
Wala raw siyang dahilan para pangunahan ang pagpapabagsak sa Administrasyong Marcos.
It's all in the mind. Why would I bother to tinker with these things at this... Bakit ko hindi ginawa yan nung when I was at the height of my Naging presidente na ako. Well, for what purpose? I'm comfortable with Marcos.
Wala raw siyang problema sa Pangulo at wala raw mali sa direksyon ng kasalukuyang administrasyon.
Wala man po ko'y nakita nga major errors ba? Corruption, abuso. Apparently, si Marcos is treading on a straight path.
Sa usapin naman kung muli siyang sasabak sa politika, iginiit ni Duterte na retired na siya rito.
Ito ang unang balita. Sara Hilomen Velasco ng GMA Regional TV 1 Mindanao para sa GMA Integrated News.
Umaalma mga rice retailer sa plano ng Department of Agriculture na magtakda ng suggested retail price sa bigas. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Ivan, matumal na nga raw yung bentahan, nababawasan pa yung suki ng rice retailers dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Kaya sana naman daw wag nang ituloy yung pagpapatupad ng SRP o Suggested Retail Price dahil magiging dagdag na kalbaryo raw ito para sa kanila. Mahal ang bigas ngayon. Yan daw ang realidad na tila hindi na nabago mula pa noong nakaraang taon. Ang dating tig 45 pesos na kada kilo ng bigas na binibili ni Marlene, 59 pesos na ngayon. Kaya kailangan daw mag-adjust para sa kanyang tapsilugan.
Pagka nagtaas ka, marami umaangal. Binabawasan ko na lang po.
Importante pa naman daw ang masarap at magandang klase ng bigas para sa mga construction worker.
Mahal nga eh. Para sa barracks yan. Ngayon yung mga tao, ang gusto, kahit na walang ganong masarap na ulam, basta masarap yung bigas.
44 pesos kada kilo ang pinakamurang regular milled rice sa isang bigasan dito sa Blumentritt Market. Pero madilaw ang kulay at hindi singhaba ang butil kumpara sa magagandang klase. Sa ibang bigasan naman, 52 pesos kada kilo na ang pinakamurang klase ng bigas. Ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, noong Disyembre ay nagtala ang Pilipinas ng pinakamabilis na pagtaas ng rice inflation sa nakalipas na 14 na taon. Isa sa mga tinitingnang solusyon ng Department of Agriculture ay ang muling pagtatakda ng SRP o Suggested Retail Price sa bigas. Makatutulong daw ito para masigurong abot kaya pa rin ang bigas para sa mga Pilipino. Pero umaalma dyan ang mga rice retailer.
Hindi naman namin kaya, katulad noon, nagbaba kami. Nagpalugi kami noon, merong 41 noon eh. Oo, nag-41, di ba? Naglagay din kami ng 41, 41, 44.
Hanggang 45 yata, o mga ganon. Pero wala, sabi nila bibigyan nila ng ano. Hindi naman kami hindi umaasa doon, ano. Pero sinusunod naman namin kung ano yung gusto nila.
Matatanda ang itinakda ng pamahalaan ng price ceiling sa bigas na 41 hanggang 45 pesos noong nakaraang taon. Lugi raw ang inabot ng maraming rice retailers na siyang sumalo sa mataas na puhunan.
Sana wag naman mangyari. Kung mangyari man eh, yung may kikitain din kami. Hindi naman sobrang mababa eh. Di katulad ng dati, palugi, eh, malaking lugi namin dun. Yung may price ceiling na yon.
Ngayon pa nga lang daw, matumal na ang bentahan. Nababawasan pa sila ng mga suki dahil sa taas ng presyo ng bigas.
Matumal, talagang matumal. Oo, kasi nagtitipid talaga yung mga tao. Yung iba naghinto na nga sa pagtitinda ng mga karinderya eh.
Bawas rin binibili, di katulad ng dati. A-adjust sila eh.
Kaya sana naman daw, tulungan na lang silang mapababa ang presyo ng bigas para hindi nila kailangang magbenta ng palugi. Ivan, naghihintay pa tayo ng karagdagang pahayag mula sa Department of Agriculture pero nauna na nilang sinabi na kinokonsulta naman daw nila yung stakeholders at iba pang industry players tungkol nga dito sa pagpapatupad ng suggested retail price. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Ganap ng batas ang panukalang naglalayong palakasin ang ekonomiya at protektahan ang mga karapatan ng mga taxpayer. Pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act No. 11976 o ang Ease of Paying Taxes Act. Ayon sa Presidential Communications Office, sa ilalim ng batas, magiging modernized at maayos ang paniningil ng buwis. Saklaw din ng batas ang digitalization ng mga serbisyo ng Bureau of Internal Revenue.
At eto na, due to insistent public demand, extended sa mga sinehan ang pagpapalabas ng mga pelikulang kalahok sa Metro Manila Film Festival. Yay! Ayon sa MMDA, hanggang January 14, mapapanood ang 10 pelikula. Pwede pa rin daw magamit ang MMFF complimentary passes hanggang sa extension ng screening. At ito pa, isa pang good news. Umabot na sa 1 billion pesos ang kita ng MMFF. Nalampasan nito ang MMFF 2022 nakita na nasa 500 million pesos.
Wow! Kaya naman tuloy-tuloy lang ang suporta sa mga pelikulang kalahok sa MMFF 2023.
Grabe, ang galing.
Ang Firefly, Rewind, Gomburza, Becky and Badette, at Mallari. Pati na rin ang Kampon, Penduko, Family of Two, When I Met You in Tokyo, at Broken Hearts Trip.
Kahit 2024 na, marami pa rin ang nahuhook sa kwento ni Tonton at sa kanyang adventures para hanapin ang isla ng mga alitaptap. Nagkaroon ng special screening ang MMFF 2023 Best Picture Firefly sa isang mall sa Taguig na dinuluhan ng Sparkle Artists.
Naroon din si GMA Senior Vice President at GMA Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez. Pati na si Sparkle Vice President Joy Marcelo. Nireveal din sa screening na malapit na makita ng mga kapuso abroad ang isla ng mga alitaptap.
Oh, nice.
Wow!
Meron na kaming screenings sa UAE, and then inaayos na rin namin sa US and other territories. So mag-abang lang ang mga Filipinos abroad. Goal talaga namin is to leave a lesson. When you watch a GMA Pictures movie, may matututunan ka pagkatapos mong mapanood ito.
Tama naman. Yan naman ang layunin lagi.
A lot of lessons.
Ah, ang ganda.
Panoorin niyo yun, mga kapuso.
Oh, and congratulations nga pala. Samantala, history para sa stand-up comedian at aktor na si Jo Koy ang maging kauna-unahang Filipino-American na mag-host ng Golden Globe Awards.
I'm very proud. I'm excited. Like I get to represent my family, most importantly. You know what I mean? They went through this journey with me.
Galing! Sa exclusive na panayam ng GMA Integrated News Stringer na si Janet Nepales, dream come true daw para kay Jo Koy ang maging host ng prestigious event. Sisiguraduhin daw niya na magiging fun-filled ang tinaguriang biggest party sa Hollywood.
Mamaya na ang 81st Golden Globe Awards sa Beverly Hilton sa California, USA.
Ooh!
9 a.m. oras sa Pilipinas. Kabilang sa magiging presenter ang film actress-singer na si Hailee Steinfeld.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.